Anim na Filipino boxers na ang sumubok sa kakayahan ni The Monster Naoya Inoue at lahat sila ay nabigo at di kinaya ang lakas ng number 2 pound per pound sa kasalukuyan. Maging ang future Hall of Famer na si Nonito Donaire ay dalawang beses na tinalo ni Inoue. Yun nga lang ay masasabi din naman natin na lagpas na sa kanyang prime ang Filipino Flash nang lumaban sa halimaw ng Japan. Yan daw ang nais tuldukan ng nag-iisang angas ng Pinas, John Riel Casimero, sa kanyang latest post sa social media. Gusto na daw niyang tapusin ang paghahari ng Hapon kontra sa mga Pinoy. Dagdag pa ni Quadro Alas ay wala pa naman daw nakakalaban na matigas si Inoue at hinding-hindi rin daw siya luluhod dito kagaya ng iba nating mga kababayan. Sakaling magkita raw ang kanilang landas ay hindi na nga raw niya paabutin pa sa desisyon ang kanilang magiging laban. Sa kabila ng isang taong suspensyon na lumaban sa Japan, ay patuloy pa din ang panghahamon ni Casimero sa undisputed super bantamweight champion na si Inoue. Nakatakda namang labanan ni Inoue sa bisperas ng Pasko ang Australianong si Sam Goodman at target din nila si Junto Nakatani sa susunod na taon. Ang kampo naman ni Quadro Alas ay bukas ngayong lumaban sa Saudi Arabia na gustong palitan ng Las Vegas bilang sentro ng boxing dahil sunod-sunod nga na malalaking laban ang ginaganap dito kamakailan. Abangan pa natin, mga idol, ang iba pang balita sa pagbabalik ng nag-iisang angas ng Pinas. Sa ibang balita naman, mga idol, ay matagumpay sa kanyang pagbabalik aksyon si Magic Mike Plania kontra sa journeyman na si Davey Julio sa labang ginanap sa Amerika. Round 1 pa lang ay pinabagsak na ni Plania ang 43 years old na Kolumbiano at pagdating nga ng round 3 ay tuluyan na nga niyang tinapos ang kanilang laban. Ito na ang ikalawang sunod na panalo ni Plania na susubok muling makabalik sa kontensyon at mapaangat ang kanyang ranking. Nag-improve ang kartada ni Plania sa 30 wins, 4 defeats with 17 wins by way of knockout. Magaling sana itong si Plania ngunit laging kinakapos sa mga bigating laban. Nabigo naman ang dating world champion na si Regis Prograis kontra kay Jack Catterall sa kanyang unang laban matapos matalo kay Devin Haney. Unanimous decision ng panalo ni Catterall na dinomina ang buong laban. Na-injured pa si Prograis nang madislocate ang kanyang ankle sa round 11 at dalawang beses din siyang na-knockdown sa round 9. Matapos matalo ay kinokonsidera na raw ni Prograis na magretiro sa boxing.